Eh, ito naman. Naisip-isip ko ganyan, siguro ako noon kung may mga cellphone na noon, baka ganyan pa.
Ang tiyan, ang tiyan, ang tiyan. Parang may nahuli kayo dyan ah. <laughs>
Yung mga buto ng ano, yung mga buto ng hindi, yung lukban.
Pakwan? <laughs> Alok ban?
Ayan o, lutangan na.
Naglutang. Lumutang baga?
Lumutang na.
Eh, alam niyo yung kadyos?
Saya galing.
Oh, merong matanda.
Parang ano yan, soya ang kadyos.
Oh, merong matanda na hindi niya alam na yun pala ay dinudumi ng kanyang apo na
<laughs> Oh, tapos, anong nangyari? <laughs>
tapos hindi natunaw yung buto.
Oh.
Yuhan mo.
<laughs> Ano nangyari?
Tapos,
Ilonggo kasi yun, Ilonggo.
Tagalogin mo ah.
Oh, sabi ng lola, sino man nagaula sining liso sang kadyos, kasayang man sini.
<laughs> Oh.
Ang ginapulot niya isa-isa. <laughs>
<laughs> Tapos pagpulot.
Gulay uli. <laughs>
<laughs> Yung mga viewers.
ang pinakamahal palang ano, kape, udo ng elepante.
<laughs>
Ay, akala ko,
Oo. Sa Thailand.
ano, yung birkat o ano, parang ano sa atin, ay musang.
Sabi ko.
Ay, mas mahal yung sa elepante. Kasi sinasalo pa nila yun.
Sabi ko.
<laughs>
Bakit mas mahal yon?
Ang mahal daw yung pagsalo. <laughs>
Masarap na yung unang labas. <laughs>
Tapos nililinis pala nila yun, nugasan.
Oh, ayan, i-upload mo yan.
Tapos ginagawa na nilang kape. <laughs> Wala.
Upload ko ito.
Ayan na naman, ayan na ang pag-viral ni Pastor.
I-upload ko itong ano.
Oo. Saan ka man, may kaso ako sa barangay.
Noon mga bata pa kami, oh, sa ilo.
Sige, Pastor.
Oh, ganyan ko, pag ganyan ko, tingnan ko sa likod ng paglutang. Hindi pala papunta sa likod, dito pala sa
<laughs> Mga experience sa ilog yun eh.
wala. May nag-ano dito sa ano, pera.
Nagang tukod-tukod.
Tapos may amoy pa, may amoy.
Harapan ko pala.
Ito na, baka ano. Linaw ng tubig.
Ang nakakatawa niya, sa swimming pool ka, Ate Marlene, nakaranas ka na yun sa swimming pool. May nagkaon yung bata. Nagpuso sa swimming pool, sarakasan ba yung mga nagsiswimming? Sinulo niya.
Yan, ang kapatid ni Kambal. Yung Australianong kambal, yan oh. Kapatid yan oh. Yung mama nila. Ate, saan si kuya ate? Ate, si kuya nasaan? Nag-dive? <laughs> Nag-dive. Nag-dive daw. Ayun. Yo! Shout out. Sarat out.
Baka may tubig yan dyan sa unahan.
Meron dyan.
May bigla na yan.
Ay.
Ang umpisa mo ganito.
Ah.
Tapos idugtong mo ulit yung ano, galing sa
<laughs> Yung dating ano? Yung dating. <laughs>
Yung isang ano, di ba? Yung isang content niya na parang yan, panood niya. Kaya, naman, tapos tingnan naman siya sa kabila. May iba naman ito. Mga palpak mga
Ay, yung mga ano. Oo.
Sige na. Langoy na.
Ay, may dinugtong ka dun ay.
Ah, pag-uwi yun. Pag-uwi. Pag-uwi.
Pwede ko idugtong to. Eh, grabe oh. Dami tao.
Dumaan sa ano.
Ganda pa rin ng lugar rito.
Doon sa pauwi na ng ano. Dito sa Liwang.